Good day sa inyo lahat mga partners. So for this video, mag-share lamang ako sa uh, aking konting buhay, no? So, at uh, makatulong din ito sa mga uh, nakakaranas ng depression, okay, ng struggle sa pag-a-apply. Okay, so bago lahat, ipapasok muna natin yung ating malupitang intro. By the way, uh, panibagong uh, sharing na naman ng ating informative tips dito sa ating YouTube channel. So by the way, ngayong araw mag-share lang ako at uh, maraming makarelate dito, no? So sa uh, ating mga aplikante, ng buhay aplikante natin, no? Share ko lang, no, na nung time na ako ay isang aplikante, maraming struggles, maraming stress, okay, maraming depression ang aking pinagdaanan na pinagdadaanan nyo ngayon bilang isang applicant. Okay? Way back twenty eighteen and nineteen, okay? And uh, seventeen, no? So, maraming makarelate talaga rito, okay? twenty seventeen, okay? Pagpasok ng twenty seventeen, nag-apply ako sa P N P. Okay? So, by the way, tatlong beses po ako na-slash. Okay? I'm not mistaken, uh, twenty eighteen. So, twenty eighteen, first apply ko sa S A P. Okay? So, akala ko nun, dahil uh, S A P is madali na lang makapasok. Pero na-slash po tayo. Ano po ang dahilan kung bakit natanggal o slash tayo is sa height po. Ako po ay under height. five three and a half lang po ako. Okay? So that time, akala ko noon kasi ang pangulo pa natin noon is si Pangulong Duterte, no? So tinanggal niya muna ang local. Puro more on S A P muna ang open ang uh, application noon. So S A P ako nag-apply, akala ko noon uh, madali na yun. At ako ay isang N U P na noon sa sa P N P. Akala ko madali na lang. So that time, nung uh, nag-apply na ako doon, uh, bumagsak ako sa height. No? Isa yun sa isang depression ko na uh, medyo hindi ko matanggap, no? So, iniisip ko noon, marami naman, no? Marami namang iba dyan na dapat tinamaan ng ganito, no? Marami naman dyan tambay na sana sa kanila na, sa kanila na lang napunta yung ganitong height, sa akin na lang yung height nila. Ganun yung mga naranasan ko. Pero, alam nyo ba, uh, nang dahil doon is uh, nagkaroon ako ng lesson learned, no? May natutunan ako doon. No? So, ang natutunan ko doon, isa sa natutunan ko, huwag mong gawing negative yung nangyari. Gawin mong positive. Kasi naniniwala na ako, no? Napatunayan ko na lahat ng nangyayari sa buhay mo is may purpose yan. Okay. So, that time, yun na nga, dumaan, depression, problem, struggle sa buhay, kung paano ako makapasok sa bureaus. Pinangarap ko talaga noon is uh, maging isang uniformado. No? Kaya nga ako nag-crim, ang unang aim natin is makapasok sa serbisyo bilang isang pulis. O basta kahit ano, basta uniformado. Okay? So, ginawa ko siyang posi- uh, ginawa ko siyang uh, positive, no? So, sabi ko, marami pa naman. So, marami nakapaligid sa aking tao. Mga boss ko nun sa P N P, no? Apply lang hanggat meron. Totoo yun, no? Hanggat kaya, hanggat pasok ang age, apply lang ng apply. Totoo yan. Totoo yan. And then yun, uh, pangalawang apply ko is sa local, no? Doon sa S A P, kasama ko yung, yung lagi kong binabati, si Paring Jobs, no? Paras kami, nalaglag kami. Okay. So, pangalawang apply ko, local, N C R O pa rin, N C R P O. So, ganun pa rin. Hindi pa rin nakalusot yung height natin, no? Sa B M I pa lang, bumagsak na tayo. Okay? So, nakakatawa nga doon, hindi pa nga ako nakakatungtong doon sa kanilang uh, height, no? Height measurement. Sinabihan na ako, sir, tip, um, susukatin ba ba kita, no? So, masakit yun, masakit yun para sa akin. Pero may tama sa dibdib natin. Pero, problema yun, dumaan, nagkaroon ako ng depression sa aking sarili, no? Pressure. So, thankful pa rin dahil marami pa rin mga tao nakapaligid sa akin na pinupush ako, okay lang yan. Kaya pa yan, apply lang. So, pangalawa, pangatlong apply ko dito sa Crame, no, sa H S S, no? So, ayun, no, hindi, hindi pa na ako naniniwala sa sinasabi na kahit meron kang kakilala, no? So, that time, may kakilala ako sa Crame. Okay? So, akala ko noon, dahil may kakilala na ako, natimbre na ako, is nakakapasok na ako, no? So, malaking uh, kaginhawahan sa akin nun. Pero, ganun pa rin.
Nalaglag pa rin tayo sa B M I. At walang nagawa yung ating kakilala o yung ating uh, backup, yung ating backer, no? So, nirespeto ko yun, okay? So, sa akin ang problema nasa akin. So, grabe yung depression yung binigay sa akin, no? Sabi ko nga, may pag-asa pa ba ako makapasok sa serbisyo? Maka, may pag-asa pa ba ako makapasok sa uh, uniform personnel? Pero thankful pa rin, no? May mga taong naniniwala pa rin sa'yo kasi nakita nila na kung paano kang magsumikap. Kahit na, na nadapa ka na, bumangon ka ulit, nadapa, bumangon ka ulit. Nakita nila yun, no? Nakita nila yun. Kaya lagi nila akong ano, uh, pinupush, okay lang yan. So doon, pina, may isa akong boss, no? May isa akong uh, naging boss na, na, na uh, nakasama ko rin na matagal. So siya ang nagsasabi sa akin na hindi lang P N P ang pwede mong applyan kasi board passer ka. Meron dyan Tri-Bureau, meron dyan B J M P, merong fire. Kung gusto mong A S T I, gusto mo ng ano, mag-A F P ka. Kung gusto mo naman, sa Air Force ka. Okay? So, by the way, sabi ko nga, pagka height mo is hindi pasok, lahat yan damay-damay, no? Pero hindi ako nawala ng pag-asa. Naniwala ako dun. So yun, uh, may nagbanggit sa akin na hiring ang uh, B J M P. At uh, nagsabay ang B F P. Pinagpasahan ko ang dalawa na yun, no? Kaya sabi ko sa inyo, pasahan nyo yung tatlo na yun, Tri-Bureau. Kung alin mauna dyan, no? So, dito ako nag-focus sa B J M P kasi mabilis na yung proseso. Pero ha, remember, uh, reminders lang, no? Dito sa B J M P, depression din ang inabot ko rito. Pressures, depression, no? Struggle. Okay. So, you know, so dito sa B J M P, hindi rin po madali yung aking pinagdaanan. Pero that time, nasa uh, N U P ako, no? So, thankful ako na kahit na papano nakapasok tayo sa N U P. Okay? Non-uniform personnel sa P N P. Okay? So, shout out sa Northern Police District, sa investigation dyan ako na-assign. Okay? So, shout, shout out sa mga nakasama kong uh, police officer natin dyan na uh, nakakilala sa akin. Okay? So, shout out sa inyo. God bless and thank you. Uh, sila po ang nagbigay din sa akin ng inspirasyon. No? Sila ang nagpo-push sa akin na apply lang, apply lang ng apply. Okay? At uh, that time, thankful din dahil uh, hindi ta, hindi ako na problema sa budget, no? Sa pag-apply ko dahil uh, habang nag-apply ako, syempre may trabaho, may sahod ako. Ano? So, yun. So, back to pag-apply sa sa B J dito sa B J M P, no? So, First attempt ko mag-apply, no, uh, na-slash tayo. Ayun na nga sinasabi ko. Sabi ko, pang-apat ko na tong, ano, pang-apat ko na tong fail. No? So, shout out kay Ma'am Pam, no, na smiling face, no, na kapag kakaharap niya mga aplikante, kapag may problema, approachable siya, no, hindi siya yung masungit. So, uh, by the way, shout out noon sa mga B J M P natin, ako yung aplikante, na approachable sila. At hanggang ngayon, approachable pa rin, no? No, so, ayun, uh, bali, yun nga, dahil nga medyo minalas at uh, tinamaan tayo ng height na ganito, no? Nawala tayo sa listahan. So, yun nga, sabi ko, shoutout kay Ma'am Pam na nag-explain sa akin, ganito gawin mo, ganito ganyan, para balik ka rito pag meron ka ng <clears throat> uh, N C I P certificate or uh, tribe certificate, sabi ganun sa akin. So, that time, uh, umuwi ako ng uh, Bacolod or sa Negros Occidental. So, may nakapagsabi sa akin, ng pinsan ko, nasa part ng nanay ko, na meron uh, tribe ang isang uh, apelyedong dinadala namin. So, nilocate ko yun na uh, nag-root family tree ako. So, nilocate ko, and umuwi ako doon uh, sa Negros Occidental, sa Bacolod, sa, okay. So, shout out sa mga I P na nakasama ko doon. Okay. So, sa pinag-istiyan ko doon, sa mga pinsan ko, maraming maraming salamat po. And, struggle din po ang pinagdaanan ko doon. Struggle. Pressure. So, pag-uwi ko doon, hindi po successful yung aking lakad doon. Hindi po tayo nakakuha ng uh, N C I P certification or tribe certification, no? Na-approve ng N C I P. Sa kadala, sa kadahilanan, no? Yung apelyedong may daladalang uh, tribe or kinikilala ng mga tribe is hindi totally sa nanay ng lo, sa lola ko, no? So, sa nanay ng nanay ko. Okay? So, ayun, napatunayan na hindi kasi adopted lang pala yung lola ko. Okay, na inadapt niya, kaya yung apelyido hindi na tumuloy sa amin. Wala nang dugo na nananalitay sa amin doon sa tribe na kiniklaim na ko. So, sad to say, hindi tayo nakakuha ng Tribe certificate o N C I P certificate. Nalaglag yung mundo ko dun, mga kapartners, no? Bumagsak. So, ayun, uh, nagkaroon ako ng sama ng loob. May mga inaway akong tao pa kasi naghalo-halo na yung depression. Nawala na, nawala, nawala na ako ng pag-asa, no? That time kasi hindi pa approve yung five two, five four talaga lalaki. So, ayun. Umuwi ako dito sa Maynila, tinuloy ko yung N U P ko. In-enjoy ko na lang. Sabi ko, kahit paano, may trabaho naman ako. So, hindi ko inaasahan, no, isang araw, uh, May, okay, May twenty nineteen. Thankful dahil uh, isang grasya, no? Nag-text ang Bureau of B J M P, no? Na mag-report ulit kami. So, that time, nalaman ko na mm, nag-under quota ang batch na nauna sa amin. Maraming nalaglag, maraming bumagsak. So, dito ko napatunayan, kaya itong experience ko, sinare ko sa inyo, no? Na kapag may bumagsak, yung may mga, kapag nag-under quota, no? Yung mga may mga deficiency tulad ko, under height, mga overage, isasalang kayo. No, thankful. So that time, sabi ko nung uh, nag-text sa amin ng uh, B J M P, uh, magti-take ulit kami ng neuro, kaya ko to, ibibigay ko yung one hundred one percent ko. Diskarte at galing. You know, that time, tuloy-tuloy kami, no? Kami yung batch na medyo mabilis ang proseso. Kasi hahabol kami doon sa kotang nagkulang. Okay, nagtuloy-tuloy yun. Lahat. Panel interview, talagang lahat. Back to topic tayo. And sabi ko nga, one hundred one percent ipapakita ko yung aking galing. Ano? So dito, sasabi ko nga, magpakilala ako. Ipapakilala kung sino ako, na ipapakilala ko yung sarili ko na karapat-dapat na ma-hire dito sa Bureau of Jail Management and Penology sa isang bureau. Hindi yung way ng pagpapakilala na mayabang, ha. Siyempre, prove nyo na doon sa ina-applyan nyo na karapat-dapat kayong i-hired. Okay? At meron kapakipakinabang na makikita sa inyo ang isang bureau. Okay? Lahat ng experience ko ay pinag-ipon-ipon ko yun. Okay? Lahat ng sagot ko is more on reality. Ginagawa ko siyang realidad. Okay? Dito kasi, no, dito ako may natutunan sa bawat mga question sa akin, no? Once na kasi kapag ikaw panelist, no? Kapag ka ikaw nagbe-base ka lang by the book, yung nababasa mo lang, no? Yun yung mga pinagkaiba ng mga sagot natin. Yung mga sagot ng mga aplikante, no? Ng mga napapanood nyo lang sa mga palabas, Diyan, diyan karamihan, kaya may mga bumabagsak dyan. Akala nila pumasa na sila sa sagot nila. No? Meron kasi kayo may encounter na situational na question. Okay? Diyan sa question nila, dapat ang sagot mo is reality. Hindi yung napapanood mo lang sa palabas, hindi yung nababasa mo lang, hindi yung by the book lang. Dapat in reality. Ano? Yan, hubugin nyo yung sarili nyo, lahat ng mga pinagdaanan nyo, lahat ng experience nyo. Kunin nyo lahat yun. Ipunin nyo yun. Magagamit nyo yun kapag ka mag-a-apply na kayo. Okay? So yun, lahat ng tanong, mapa-neuro-oral man yan, in reality yung sagot ko, straight to the point. Wala nang paligoy-ligoy. Okay? And then, lalo na ranking yan, no? Ranking yung mga pinagdaanan namin, kahit na last batch kami, ranking pa rin, marami pa rin nalaglag sa amin. And, lalong-lalo na bumawi pa ako sa P F T, no? So, sabi ko nun sa P F T, sabi ko nga athletic type yung body ko. So, dapat dito sa, sa P F T, mangingibabaw ang pangalan ko, magpapakilala ako na pag-uusapan ako ng bureau sa gagawin ko, no? Ayun, sa bawat, um, exercises na ginagawa namin, nilalagpasan ko yung standard. For example, ang standard ng push-up is sixty, no? Lalagpasan ko yun, gagawin ko eighty. Sa pull-ups, ang standard is eight, no? Passive, ginawa ko twenty to forty reps. Sa, uh, sa sprint, lalo pang binilisan, no? Kaya doon, medyo nakilala tayo na napag-uusapan tayo. Once na kada report natin, oh, kilala kagad ako. Ito na si Mister N U P, no? So, dapat ganun, pag nagpakilala tayo, dapat i-prove natin, ha, na kaya natin yung, uh, pagpapakilala natin. Hindi yung nagpa-verify ka na ikaw ay isang, uh, for example, teachers. Pero hindi nila nakita sa iyo yung pagka-teacher o pagka-professional teachers. Okay? So ako, nagpakilala, nagpa-verify na ako na N U P ako. Okay? Pinatunayan ko na ganito talaga ang profession, no? So, may alam to, may alam to sa trabaho pang office, no? May alam to pagdating sa field, no? Ganon dapat lahat ng sagot mo in reality. Okay? So, thankful. At, uh, thankful dahil, uh, nakapasok tayo. At, okay, bago, bago ang lahat, uh, for your information, wala po tayong tribe or N C I P certificate, pero under height tayo. Yun nga lang, Nag-under quota at siguro para sa akin itong pagkakataon na to. Ano po? So, ayan na. So, kaya ako na-experience no, nung magkakasama kami, nung alam ko na na kami na po ang uh, magte-take oath, no? So, yun. So, uh, for your information, wala po akong height waiver. Okay? Or uh, N C I P certification. Kaya ito po yan dahil high, under height, under height, dahil under quota po ang aming quota, no? At swerte ko rin dahil sa batch namin, no? Uh, kami sa aming batch yung nag-open yung two thousand applicant, no? At two thousand quota, no? At dito sa N C R, sa time ko is nangailangan ng five hundred plus na J O one applicant. So, isa tayo, isa tayo dun sa mapalad na nakuha. Okay? Kaya nga, may deficiency ako. Sinabi ko sa sarili ko, kailangan hindi lang double, kailangan triple yung gagawin kong effort sa pag-a-apply para makuha ako. Okay? Without any cheat. More on galing at diskarte ang gagamitin natin dito. Sa diskarte, marami kayong matututunan, marami kayong malalaman dyan kung ano yung mga diskarte na yun. Okay? So, sa diskarte yung ginawa ko, okay, maliban, sabi ko nga, lahat tayo magagaling, lahat ng aplikante magagaling, nandyan yan. Okay? Sa diskarte lang nagkakatalo. Okay, sa diskarte ito, bigyan ko kayo ng tips. Sabi ko nga, kung wala kayong kakilala, alamin ninyo, okay, alamin ninyo yung mga batchmate ninyo na may kakilala, dumikit kayo dun. Kaibiganin natin. Dapat pala kaibigan kayo. Toka, uh, talkative kayo, okay, malakas yung senses ninyo. Ganun lang yun ang mga diskarte dyan. Okay, hindi yun ano ha, hindi yun na uh, paninipsip. Diskarte ang tawag doon. Okay? So yun, back to topic tayo dun sa pinagdaanan. Ayun po. So, thankful, thankful dahil uh, binigay ng uh, nasa itaas itong uh, bureau na para sa akin. And then yun, uh, bali, for information, wala akong height waiver. Wala akong tribe N C I P certificate. So, nagkataon lang na under height, kaya tayo under quota, kaya tayo naipasok yun. So, yun, dahil uh, isa na tayo, isa, isa na tayo sa list ng uh, magte-take oath, no? So, si Bureau ay tinap kami, no? Na gumawa kami ng uh, letter addressed to Chief B J M P. Gumawa kami ng letter na tinulungan kami ng uh, in charge na personnel. Nagbigay siya sa amin ng advice. Lagay nyo dyan yung uh, inyong mga skills na mapapakinabangan ng isang bureau. Na mahikayat nyo si Chief na i-waive niya ang inyong height at ang inyong age.
Ayun. So, nilagay ko lahat ng kapaki-pakinabang na skills na meron ako. At sabi ko nga sa inyo, bale hindi ako naniniwala na walang skills ang isang tao, ang isang aplikante. Meron at meron yan. No? Huwag kayong uh, mag-isip na walang skills, no? Kaya dyan marami ang nalalaglag. Kasi hindi sila naniniwala na may skills sila. Diskarte po ang kailangan. Diskarte. Hindi po pwedeng galing lang. Kasi ang galing, meron tayo lahat niyan. Kung galing lang ang pag-uusapan, meron tayong makakasama dyan na kahit mali na. Diskarte is the key. No, diskarte. May skills nga yun. Ito sabihin ko sa inyo, no? May galing, may skills, no? Kulang sa diskarte, laglag to. Ah, sabi ko sa inyo. So yun, back to topic tayo. At yun po, uh, thankful dahil uh, after kinabukasan, yung after na gumawa tayo ng uh, letter and uh, tinulungan tayo ng organic personnel o no, in charge na personnel doon is, kinabukasan po agad is approved ni Chief B J M P ang ating letter. And ayun, naka-attach siya sa atin to one file na tinatawag doon, nakalagay yung mga requirements natin nung, nung nag-apply pa tayo at until na hawak-hawak natin yun. At naka-attach doon na wini-waive ni Chief B J M P ang aking height. At syempre yung iba, nandun din na wini-waive ni Chief B J M P ang kanilang age. Kaya ko sinishare sa inyo yung itong um, aking pinagdaanan, ang aking uh, experience as applicant, no, para makatulong at makapagbigay ng motibasyon doon sa ating mga aspiring applicant na nakakaranas ng depression pagdating sa pag-a-apply. At uh, reminders, uh, advice ko, talagang nangyayari talaga yan. Dadaan tayo sa depression, dadaan tayo sa problema, sa struggle, bago natin makuha ang ating ninanais na pangarap. And tiwala sa Diyos, tiwala sa sarili, diskarte, at galing. Okay? So, sa lahat na nakakapanood nito at nakaka-relate, go lang, go lang kayo. Okay? Apply lang ng apply hanggat kaya pa. Hanggat kaya pa ng edad, apply lang ng apply. At kaya pa ng katawan. Makukuha nyo rin yan. At higit sa lahat, lahat na nangyayari sa buhay ninyo ay may Kalimutan ko. May purpose yan. May purpose po yan. Kung bumagsak kayo dito sa B J M P, malay nyo, palarin kayo sa Bureau of Fire. Kung kayo man ay bumagsak sa Bureau of Fire, malay nyo, sa P N P kayo. And sa walang pagkakataon, hanggang dito na lang po yung ating sharing. At naway na bigyan ko kayo ng motivation sa aking sharing of as, uh, pinagdaan natin as a applicant, no, experience natin. At, uh, sana nabawasan natin yung depression o pressure na naranasan ng ating mga aplikante natin, mga kapartners dyan. And tuloy nyo lang yan. And maraming maraming salamat sa aking mga subscriber, viewers, likers, wala pa naman tayo bashers. Okay. Na patuloy na sumusuporta sa atin. At tulungan nyo ang ating, uh, YouTube channel na ma-monetize, no? So, malapit-lapit na ito ma-monetize, no? Share nyo yung ating YouTube channel and mga videos para makatulong tayo sa mga aplikante pa at sa mga gustong, uh, makapasok dito sa bureaus. At, uh, by the way, reminders, uh, pwede na po tayo mag-walk-in sa ngayon, uh, sa mga aplikante natin dito sa N C R, no? Pumasya lang kayo sa ating, uh, website, um, B J P, B J M P N C R, and sa Facebook page, ganun din, B J M P N C R. Pumasyal lang kayo doon. Uh, visit niyo yung mga page at, uh, website. And sa mga gustong mag-walk-in, punta lang po kayo sa Bahay Toro, Quezon City, ang aming, uh, N H Q and, uh, National Headquarters, uh, N C R, no? Regional Headquarters, uh, Regional Office. And pwede na po kayo magtanong o mag-update doon. At hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat. At lagi kong sinasabi, always ingat and tiwala sa sarili. God bless. And, um, so hanggang dito na lang po yung ating video at maraming maraming salamat sa lahat. And lagi ko sinasabi, uh, always ingat, tiwala sa sarili, pray, and, uh, God bless sa inyo lahat. At saludo.